A J's laging prega puno ng sa coconut. A J's Puto Bumbong.
Oh.
Cheese na may onting puto. Mm.
Tingi.
Inglesera.
Natin para mas masarap. Tagal ko na nag-crave na to, finally. Ang sarap. Naamoy ko siya, sobrang bango niya. Ayan o. Oh.
Nakikita niyo yung usok? Init pa.
Bango ba?
Ang bango. Amoy mo. Amoy mo. Hindi mo na amoy?
Ang bango nga. Naamoy ko.
Ang bango siya. Ayan na guys. Sakto may cheese ba yan? Or salted egg?
Sinabi ko lang yung cheese. Ayan o. Wow! Grabe oh. Grabe, fresh na fresh siya. Pag binili mo, doon pa lang nila gagawin. Kaya talagang fresh at mainit pa oh.
Guys, salted egg. Grabe yung usok. Hindi ko makain. Ang, ang init. Mm.